Ano bang pinaglalaban mo?
Kuya Mar, kasi gusto ko nang makahanap ng ano, ng, ng magmamahal sa akin.
Ilang taon na ba si Kuya Zack?
Ah, kaka thirty-three ko lang, Kuya Mar, this March four. Eh, matagal na din kasi ako, Kuya Mar, na single.
Matagal nang walang practice.
Oo, hindi na nga napapractice yung ano ko, yung mga style ko eh. Marami pa naman ako mga moves. Hindi, eh, gusto ko sanang magmahal ng isang taong mamahalin ako. Pero, ah, Kuya Mar, gusto ko talaga Bisaya. Kasi ang Bisaya, I'm avid fan talaga ako ng Bisaya ba. Bisaya na ako lang yung gugustuhin, ganun.
Ibig sabihin yung hinahanap mo preferably is taga Mindanao or taga Visayas.
Taga Davao, masabi ko taga Davao.
Talagang gusto mong manirahan sa Mindanao ah.
Ah, Mindanao ba yung Davao?
Oh no! Naku, taga saan ka ba? Ah, kuya. Ngayon,
Hindi, taga ano. Hindi, taga ano kasi ako, Kuya Mar. Kasi, tag, ayun nga, taga Pampanga ako. Pero about sa mga lugar-lugar, hindi ko alam.
ikaw ba ay ah, single or single dad?
Single, as in single. Walang anak, hindi kasal, walang sidecar, walang kabit, walang lahat. Single talaga.
Wow.
Ilang taon na po ba kayong single?
Actually, mga siguro mga six months na siguro.
Eh, six months pa lang, pinoproblema mo na. Nako, paano na lang yung mga seven years, five years na walang jowa?
Sa akin dati kasi, sabi ko sa sarili ko, gusto kong maghanap ng jowa pero date lang. Pero ngayon kasi eventually na-realize ko habang tumatanda ako, gusto ko na lang mag-date to marry. Gusto ko na lang magpakasal. Kung may papayag na magpakasal sa akin sa kagaya ko, yung, yung hindi mahilig sa gwapo, yung sanang ako lang sana sa paningin niya, kung pwede. Ah, definition ko nung love, ang babae kasi masarap talagang mahalin para sa akin. Pag mahal ko yung isang tao, gagawin ko lahat para sa kanya. Huwag lang siyang masaktan.
Oh, ano ba yung ah, gusto mo? Ikaw yung mahal o ikaw yung magmamahal?
Gusto kong malaman ng viewers nyo na mas pipiliin ko yung taong nagmamahal sa akin. Kasi based on my experience, sa lahat ng minahal ko, iniwan din ako. Kasi nga, meron silang makakausap na mas gwapo, lalo na yung mga foreigner, Apam, Pakistan. So, hindi ko naman nila lahat. Pero yung sagot ko dun sa tanong nyo, mas pipiliin ko yung nagmamahal sa akin. Kaysa mahal ko, mas pipiliin ko yung nagmamahal sa akin. Kasi yun, makakasigurado ko lahat gagawin niya para sa akin. Hindi hindi niya gugustuhin makitang umiiyak ako, sasaktan ako. Hindi hindi niya gugustuhin lahat ng ikakasakit ng damdamin ko.
Naniniwala ka ba, Kuya Zack, na ah, ang puso ay natuturoang magmahal?
Naniniwala ako siguro sa kasabihan na lahat ng bagay nawawala, pero ang bagay lang, isang bagay lang ang hindi nawawala, yun yung pagmamahal mo sa isang tao. So sa akin, masasabi ko, ang puso ay natuturuan magmahal. Na kahit hindi mo kayang mahalin, kaya mong gawing tamang tao kahit siya pa yung maling taong dadating sa buhay mo na hindi mo bigla ang inasahan na mamahalin mo ng todo-todo. So yes po, natuturuan ng pusong magmahal ng iba. Kasi sa totoo lang, Kuya Mar, iniiwan nila ako kasi madalas dito kasi sa TikTok, pag may nakausap sila ng mga uh, AFAM, Korean, sasabihin nila na single sila. Tapos pagka inad mo naman sa Messenger, sasabihin nila busy sila, sasabihin nila O F W sila, sasabihin nila yung sked, sasabihin ko naman, pwede ba sabay tayo video call hanggang matulog, hanggang makilala. Tapos ang dami nilang dahilan. Ah, Kuya Mar, yung sa akin, maniwala ka or hindi, naglalaba ako, naghuhugas ako, nagpapala ako. Basta nag-ring yung cellphone ko, siya agad ang papasok sa isip ko kasi siya lang naman talaga yung nag-iisang babae sa puso ko. Talaga magpupunas ako ng kamay kahit anong ginagawa ko para lang replyan siya. So para sa akin lahat, tulad ng sinabi ko, gagawin ko lahat para dun sa taong maha- mamahalin ako talaga.
At thirty-three, ah, nakailang jowa ka na?
Palagay ko siguro tatlo.
Bakit ah, lagi kang iniiwan?
Ko kasi kung yung love ko, nag-aaway kami sa araw-araw or kahit masaya kami sa araw-araw, mawawala yun, Kuya Mar. Mawawala yung pagmamahal, yung kilig, yung yung burning ng pagmamahal nyo, mawawala yun eh. Pero yung yung commitment mo doon sa isang tao, malabo, malabo, malabong mawala. Yun yung sa, masasagot ko, Kuya Mar, na yung sa commitment. Kaya hindi ko sila maiwan-iwan.
Mayroon kasing nag uh, kwan dyan, nagko-comment. Sa isang relationship ba, do you believe ah, size does matter?
Uh, nung wala akong girlfriend, masasabi ko siguro size uh, doesn't matter because kung ang lalaki naman mas malaki sa babae, eh sa tingin ko okay nga yun eh. Pero kung ang babae naman mas malaki sa lalaki, feeling ko magnanay.
Kuya Zach, parang hindi tayo nagkakaintindihan.
Anong ano ah sa yung malaki po yung lalaki, Kuya Mar, or babae, yun po by size?
Tingnan mo yung reaction nila, nagtatawanan sila. Guys, hindi siguro sanay si Kuya Zach dito sa mga topics natin.
Ah, yun nga, five three kasi ako, pero pero kung yung size naman, okay, alam ko na, Kuya Mar, gets ko na. Kung yung size naman ang ibig niyong sabihin, um, I believe kung hindi malaki yung, pero which is not true naman kasi Ng- Ngayon, tulog pa yun sa I, I, I assume na malaki talaga yung naman, sakto lang siguro, pero pero kung hindi naman siguro makuha dun sa ganon, sa tingin ko babawi na lang ako sa D. O di kaya sa yeah. I think para sa akin na bilang isang lalaki, no, hindi siya nakakatulong. Kasi yung mga ex ko kasi, iba-iba position kasi. Lahat ng klaseng style. Pero I assume depende pa din yan sa babae. Pero para sa akin, naniniwala ako na no, no, para sa akin, no.
So, ibig sabihin doon sa tatlo mong naging jowa, nagawa mo lahat ng style na binanggit mo.
Yes. Yes. Yes, Kuya Mar. Yes po. Nagawa ko na po sa lahat.
Ah, okay. Sige ba kasi pag ah, dinamihan mong ah, enumeration ngayon, bag nakahanap tayo dito ng ah, magiging partner mo, baka hanap-hanapin niya yun pag nagkita kayo eh. So tapos hindi mo naman pala makayang ibigay o di mababalik sa'yo yon.
Yes, nga.